So ayun guys, andito na tayo ngayon sa Calabanga. Kaya no, pasok tayo dyan sa San Antonio Quipayo. Kaya may nag-request kasi sa, sa atin na pasyalan din daw itong ano, Quipayo, Calabanga. Ayan, tingnan lang natin yung sentro nila. Tapos babalik na rin tayo. Silipin lang natin itong loob ng San Antonio Quipayo. Kulay. Tugtungan siguro ito ng ano. Alam ko tugtungan yan dun sa kabila eh. Silipin lang natin Santo Niño Quipayo. Ikot lang tayo sa simbahan. Ay, simbahan pala nandun sa ano. Mga... Tingnan lang natin kung mayroon sila ditong munisipyo. Ayan o, shoutout sa mga taga Quipayo, Calabanga. Ah, so sunod niyan. Ano ba yan? Santa Cruz, Quipayo. Ang dami pala nito. Haba pala nito. Ang haba pala ng, ng Quipayo. Iba-iba pala to. Ayan, kapag ka may nakita na tayong plaza, babalik na tayo. Pero kung sakaling wala tayong makitang plaza, babalik na rin tayo kasi parang uulan eh. Hindi tayo pwedeng maabutan ng ulan. So ayan, nasa nag-request ko ng Quipayo Calabanga. Ang haba pala nito. Parang ano ah, parang kasing haba na rin yata ito ng ano ah. Okay, pare-pares lang naman eh. May kanya-kanyang mga ano, may kanya-kanyang mga barangay o city. So ayan, pagka ano, pagka wala pa rin ako makita plaza, babalik na ako. Pero may nadaanan na akong elementary school yata yun.
Ayan, may plaza. <laughs> So, maghahanap na lang tayo ng iikutan natin. Hindi ko lang alam, lusot, lusot, lusutan na yata itong mga to eh. Ayan, ayan na. Pabalik na tayo guys. Ayan o. Op. Ang ganda ng tanawin guys oh. Pero kailangan ko nang bumalik. Kaya hanggang dito na lang tayo. Babalik na tayo. Okay. So yun, ang ganda pala ng Quipayo. Kaya lang hindi natin alam kung hanggang saan to. Yan, kasi hindi naman tayo taga rito eh. Kaya babalik na tayo. So yun, sa nag-request po ng ano, Quipayo Calabanga. Kaya hindi ko po kasi alam kung hanggang saan ang Quipayo, kaya hanggang dito lang tayo. Kasi baka ma-out of route na tayo eh, pagka dumiretso pa tayo. But anyways, shoutout po sa lahat ng taga Quipayo Calabanga. Ayan, sana mapanood nyo rin itong video na to. Comment down below kung nakita nyo akong dumaan. Ayan oh. Ganda din pala ng daan dito. Tuloy-tuloy lang yung daan. Ayan, nakita ko kanina ng plaza oh. Diba? <laughs> Dami ko nadaanan na ano, dalawa yata, tatlo yata yun. Nakalimutan ko na yung Santa Cruz. Ano ba yun? Basta mahaba pala tong Quipayo. Akala ko parang ano lang siya, parang ano lang. Tawag nito. Parang isang barangay lang, isang ikot lang. Malawak din pala itong lugar na to. Ayun, babalik na tayo sa highway, pupunta tayo ng sentro ng Calabanga. Ayan, shoutout sa mga nadadaanan natin. Calabanga. Ano, yung ano, yung isang arko na nadaanan natin.
Santa Cruz, Quipayo. Hirap talaga pag hindi mo kabisado yung lugar. Oh, may isang araw pa tayong daraanan. Hindi ko nakita kung ano yun. <laughs> So yan, hanggang dito na lang po yung vlog natin from ano, ah, Quipayo, Calabanga. So yan, palabas na tayo ng highway. Teka, yung ano pala, yung simbahan pala, papakita ko pala sa inyo. Ay, hirap lumabas dito, tuloy masyado. So ayan, oh, yung lumang simbahan. Ano pa tayo tatawid? So yun, may nakalagay Quipayo fifteen seventy-eight. So naitayo yata yung simbahan na to fifteen seventy-eight pa. Ano? Ang Porta Maria ng Quipayo. So yung itsura ng simbahan nila, oh. Mababakas mo talaga na luma na siya. Ayan, oh. So ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin from Quipayo, Calabanga. So ayun, pupunta na ako ng sentro ng Calabanga. So see you sa next vlog guys. Maraming maraming salamat.